Magmula
Nakaboto ka.
Siyempre. Ayaw mo ba, Tong? Ayaw mo pa eh. Ngayon na nga lang tayo magsasama. Ayaw pa ako pagbutahin. Ha?
Hindi nga ba, saan ka pupunta?
Eh,
Ha? Bakit ka bilis naman?
may kumukuha sa akin eh.
Ha?
May papasok ako doon. Ah.
Sabi ko nga, eh, kung saan ka masaya, suportahan ta ka.
Ayun eh. Eh, lagi sa'yo ako, Tong eh.
Ne? Eh, kayang-kaya na namin nung bago kong kasama yung sa may Tarlac na yun.
Oo. Oo.
Basta dito, wag ka lang mawawala. Ano eh?
Oo.
Pagka pipitas.
Oo.
Good morning mga katongs! Harvest time tayo uli mga katongs.
Tayo ay pitas na naman po. Pitas na naman po tayo ng biyaya. Biyaya ng nasa taas.
Yan ang hirap mga katongs, oh. Pagka hindi nakabarag talaga. Ang hirap pumitas. Ang hirap dumaan. Ay, ito po mga katongs. Lilinisin po nila kuya to. At si Ped, si kuya ang maglilinis. Tapos si Kuya Ramon. So alam na po nila yung gagawin dito. I titrim din po nila yung kanyang yung mga sanga na wala nang panganabang sa ilalim. Na meeting ko na po sila. So, unahin lang po nila yung kanyang talong, ay yung sitaw. Ang isang bukas, pag nangyari yon sa makalawa, dito na sila sa talungan. Then sabi ko nga, pagkayaring linisin, siya natin papatabaan. Iyan o, puno na. Nakakailang sawa na, Ped?
Ay, isang sako.
Hmm.
Oy, bongga. Buhat.
Ay!
Ay.
Naku!
Ay, ang lusog.
Ay! Ang sog.
<laughs>
Oy, bongga.
Bangga, kembot naman dyan ah.
Kembot ka naman, bongga.
Bangga.
Kembot mo.
<laughs>
Oy, para kang pato.
Yan mga katongs, almusal muna tayo.
Almusal.
Almusal. Yan na ina-harvest natin. Yung sili, ito yung hinarvest kahapon. Binabandel pa nila.
Kain na muna kayo, Nay. Ulam natin. Walang kamatayang itik.
Be, kain na, be.
Daga.
Walang kamatayang itik mga katongs.
Tapos paglipad pa natin mamaya, may dala na namang ito.
Pagpunta na ng Tarlac, may dala naman din itik.
Nak.
Ay papakuwalan na naman si Boss Jay. Ay si Bato. Hey! Ito, natatapakan.
Ah? Sayang.
May papakawalan ka na naman, Boss Eddie.
Kunin mo yung kanin na ano doon, isa.
Ang gawin natin doon, dala ka ng, may lambot ba doon? Tong?
Eh, Risa.
Tali na lang natin na isa-isa.
Whoosh! Karami nun.
Ikaw, kunin mo yung isang kanin doon.
Wow.
Ang mahalap.
Kain na muna.
Kain na muna kayo, Nay.
Ay, Tisay.
Kaya na, kaya na.
Bing, kain na.
Para wala ba sabaw?
Hindi kayo kumain. Bahala kayo sa buhay niyo. Talaga,
Hindi naman pala makakakuha ng sabaw.
Hmm.
May...
Malambot yan.
Ayan mga katong, suwi na po si Tongs. <laughs> Tong! Tong! Anong oras mo babalik? Alas sais. Huwag ka nang bumalik, matulog ka na.
Hello mga katongs. Ayan, magandang magandang gabi na nga po. At ayan, nandito na nga po uli kami sa Tarlac, sa Kapas Farm. Ayan. Kung saan eh kasama ko si Ped. Ayan, sila Tibing, si Kede, nandun na nga po sa loob. Pagod sa biyahe. So ayan, uh, nagpabili si boss ng itik. Ayan, may dala na naman tayong walang kamatayang itik. So kahanina daw, mga alauna, madaling araw, malakas ang ulan daw dito sabi ni Lolo Boy. So ayan, tamang-tama, basa ang basa na yung lupa. Tapos ayan, maaga kami magsisimula para makapag kami, ah, tutudling. Ayan, yan, natulog si Ped, nilabas namin isang papag kasi mainit doon sa loob. Tapos ah, ayan, nag-e-edit na rin ako mga katongs, ay nag-upload. Pasensya na at medyo late yung mga video natin, vlog. Yun nga po mga katongs, yung harvest natin ng talong. Ah, nakakuha tayo, no? Ah, thirty, Uh, twenty yung good, fifteen yung segunda, ah, bali eighteen. So twenty yung good at eighteen yung segunda, bali three hundred eighty kilos. Dito lang po yun sa kabiyak, hindi ko nayari yung ano, yung kabila. So harvestin nun nila kuya ni Bato, si Bato naiwan, tapos sila Dingdong, sila Latak, yung mga bata lang doon, harvestin nila yung kabiyak. So hindi ko nayari kasi ibang kanang iba naging kwan namin kanina sa pagpitas, napakatagal. So hindi <laughs> apat lang po kasi kami, tapos ayun, uh, tagahakot pa isa. Tapos yung sili mga katongs, naka eighteen bundle pa tayo, kaso hindi pa rin yari. So mainam yun, uh, at least hindi naman mas matagal ang sili, mas maganda kasi lumalaki ng gusto. Hindi ka mo anong talong na kapag lumagpas na ng apat na apat o limang araw, eh lolobo na yan, magulang na. At ayan, hanggang dito na lang muna ang ating munting vlog mga katongs. Eh, pasensya na kayo sa vlog natin, putol-putol ano. So talagang hindi lang matutukan ng gusto kanina dahil kulang nga kami sa pagpitas. Si Kuya Ramon hindi na punta. Tapos ayun, uh, bukas daw kaya naman na nila Kuya yon. Then napagdadamo na nga sila doon sa sitaw. Pagkayari naman nun mga katongs, yung talong ay pro-pruning po yung ilalim nun. Kaya pinagagrass cutter ko na. Ngayon, grass cutter, talim ang gagamitin para at least uh, yun na lang din pang puputol sa mga sanga sa ilalim na nakababa. Mahirap po kasi yung pitasin mga katongs. Magsasalubong yung sanga tapos isa pa yun. Uh, yung sukal naman no, doon lang naman yun sa sangka ang madamo. Pero yung ilalim mo ng talong madalang lang naman no kasi nakasilong na yun. So papa sabi ko kay kuya, i-grass cutterin nila, talim ang gamitin para at least maputol yung sanga ng talong at malinis yung ilalim. At yun, yun ang hindi maganda kasi pagka hindi nakabalag yung talong ano. Maganda kasi talaga pag nakabalag at naiipit. So pasensya na kayo mga katongs, talagang uh, antok na antok na ako. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po. Ayan, at ngayong araw po ay Huwebes. Ayan. Ay, Monday. Monday, June seventeen. Kaya mga katongs, bukas, June eighteen. Yan. Hanggang dito na lang muna. God bless po. Yes, good morning, good morning mga Katongs T V. Isang panibagong araw na naman dito sa Kapas. At uh, yon, kahapon nga po pala mga katongs, nag-harvest kami, no? At after namin mag-harvest, ah, diretso kami kagad dito. Sakto, nabasa yung, yung lupa bago taniman. Bukas, darating na yung punla natin. Di-deliver na ni Ma'am Kasidling. Ayan eh, ang ganda oh. Ayan mga katongs. Ganda ng latag natin, no? Nalapat na nung naulan yung plastic. At uh, okay naman pala mga katongs, kahit hindi ko na anuhin to, uh, ulitin. Kadkaran na uli namin ng plastic to. Kahit di na pala ulitin. Okay naman na. Maluwang pa to mga katongs. Kaya okay na okay pa rito yung talong. seventy-three mga katongs. seventy-three. Itong area nito maluwang to. Baka sumobra na rito yan. Sagad po yan, no, mga katongs, dun. Tsaka dito sa baba. Ang bulusok po ng tubig niyan pababa. Diretso dun sa sa ilalim na yun. Ayun, mababa po yun. Papunta na po yung tubig dun. So abangan nyo po mamaya mga katongs kung sino ang makakasama kong bago. Ah, ito po ay good vibes lang para maging happy ang lahat.
Ay.
Sino yan? Sino yan? Bea, sama kita sa video.
Wow! GoPro!
<laughs>
Ano yan, GoPro nine o seven?
Kay...
Kay Tong to. GoPro nine yata to.
nine yan, nine.
Mm.
Ito ang Stevie?
Oo.
Yeah mga katongs, tapos na po kaming kumain. At ayan, kasama ko nga po si Ped. Good morning ka naman yan, Ped.
Morning po.
Good morning. At gagawin nga po namin yung aripit dito sa gitna ng talong. So ito. Ayan o. Ayusin natin to para pagka nagpatubig tayo eh maginhawa.
Ano ginagawa mo, boss?
Pampatag. Para mapatag ni Ped. Eh, Ped.
Susuyur, susuyurin natin yung dinis ko
Yung inararo namin ni Ped.
para pumantay ng konti.
Eh, Ped.
Hindi yan maputol yan, boss.
Hindi.
Ha?
Hindi naman aararo yan. Sus, papatag lang no, Ped.
Kaluwang na yan pala. Ha?
Ah.
Kaluwang pala.
Hindi.
Tagal na dinidis ko.
Hindi.
Hindi nagkakamali.
Pumuputi na yung sarol, oh.
<laughs>
Tat dito lang, tatalim yan, ninipis.
Ped!
Yung balita, Ped.
Kaya pa?
Parang yakan. Ha?
Ped, totoo nga ba may kakambal ka? Ha? May kakambal ka? Pinapunta mo?